Baka mula nang ginawa tong bahay, bakod na yan.
Oo.
nineteen seventy-six?
Kasi mahina na eh. Oh.
Mababaw lang siya.
Oo.
Huwag mo itapon lahat ng... Huwag mo itapon lahat ng kahoy kasi pwedeng igatong dito.
Ha?
Pwedeng panggatong. Yung malalaki na yan.
Saan? Saan?
Dito?
Oo.
Carpet?
Oo.
Hindi na pwede yan i- gamitin na ano, haligi uli.
Gamitin ulit?
Yung mga haligi.
Ha?
Yung mga haligi, hindi na pwede.
Yung mga ali?
Haligi.
Hindi na. Kakapain mo.
Oh. Ibang project ang nagawa mo tuloy. Hindi tuloy yung project na isa. <laughs> Punta ako No Frill, Papang.
Hmm. Oo. Hindi natuloy yung ano.
Maya-maya. <laughs>
Ito ang nagawa eh. Ha?
Kusang bumigay siya.
Bumigay na eh. Ayun, tinan mo babaw ng hukay.
Hindi siya ganun kaano talaga. Hindi ganun katibay ang pagkakaano.
Hmm?
Hindi ganun katibay ang pagkakagawa.
Tingnan mo ang babaw mo.
Oo nga. Oo nga, no? Ganyan lang?
Hmm.
Hindi kagaya nung gawa mo na yun sa may gate, oh.
Ha?
Yung sa may gate, maganda yung gawa mo.
Doon?
Oh, yung ginawa mo na yun dati.
Malalim yun.
Hindi pa kaya tulog sila, auntie?
Ewan.
<laughs> Wala pala kaming online class ngayon.
Bakit?
Every Sunday na, tapos sa August, in, in class na.
Sunday na lang?
Ha?
Sunday na lang?
Oo.